Hello guys! Welcome back to my channel! To this video is pupunta ako sa veterinary. Kasi ang aking baby boy naubusan na talaga ng gamot. Tingnan nyo naman, oh, tingnan nyo naman, oh. Ayaw talaga niya pumunta sa hospital talaga. Alam niya na papunta na kami. Kaya wala na kasi siyang gamot. Kaya pupunta kami ngayon. Ibang ko napaka-arte dito eh. Tingnan nyo naman, may maintenance to ha sa kati-kati. Tingnan mo naman, nasa loob lang ng bahay pero nangangati. Ano talaga pala to? Yung may ano, ayaw, hindi talaga ano, pag naalikabukan to, ano talaga, nangangati siya. Napaka-arte talaga, napaka-sensitive ang skin ng aking baby boy. Kaya samahan niyo ako ngayon guys kasi pupunta kami sa veterinary para kukuha ng gamot at ipapacheck up ang aking baby boy kasi love na love ko ang aking baby boy. Oy, Ginoo ko, Ginoo. Punta na tayo sa hospital, bebe. Hmm? Tingnan ko kung hindi pa nasarado. Dadala tayo ng... Yung isa naman, mahaba ang kuko. Kailangan paggupitan na. Tingnan nyo naman, ayaw pa magpahawak o nakakatakot. <laughs> Nagagat siya pa ano. Ano <laughs> mahaba ng kuko, kailangan gupitan na kasi ermitanyo na naman to. Pero wala akong magagawa kasi yung love na love ko talaga to mga baby boy na to. Love ko talaga baby boy na to. Ay, naku. <laughs> Mangagatan mo to hinawakan, oh. Tara guys. Ay, ka muna sa mama. Nandito na kami guys sa veterinary. Ayan, papacheck na kami. Tingnan mo, nanginginig ng aking baby boy. Natatakot na naman kasi ito duwag. Hindi kagaya sa mama. <laughs> Ayan, natakot parang ayaw naman. Ayan, oh. Papasok na tayo, bebe, ha? Papasok na tayo, bebe. Ah, kawawa naman, oh, parang kinakabahan. Di ba, wag na ipakita. Oh. Ay.
Ay, papasok ko na siya guys kasi papuputulan ko siya ng kuko kasi sobrang haba na kasi ang kanyang kuko. Ayan. <laughs> Papagupitan ko kasi ayaw kasi siya magpapagupit sa amin kasi natatakot din kasi kami kasi nangangagat. Pag hinawakan talaga yung paa, pero pag ipasok na siya doon at itali, pero wala akong magagawa, kawawa din, pero wala akong magagawa kasi ito pala, pag mahaba pala yung kuko ng mga aso, tapos maglalakad sila, yun pala, parang yung sa, ano ba yun, sa takong nato ba, sa dulo, hindi pala masyadong ano, kaya nag-disalign ang kanilang mga, ma-disalign ang kanilang buto. Kaya kailangan talagang pagugupitan to guys, kahit kawawa naman, pero naawa talaga ako, pero wala akong magagawa. Para din naman sa kanya eh, para naman sa aking baby boy. Love na love ko talaga to, para ko ng baby talaga. Ay, hindi talaga parang baby. Baby ko na talaga to. Kaya pasok na tayo, baby. Tanggalin natin to.
石川様、マイキーちゃんですね。
はい。マイキちゃん。
はい、爪切りと足の裏の。
あ、はい、お願いします。
はい。今日フィラリアのお薬はいいですか？
あ、薬ミルキーでしょ？
フィラリア
あれだけ、アレルギーの薬。
蚊のやつはいらないですいらない。
あ、いらないです。あ、はい、すいます。
うん、はい、じゃあお預かりします。
Oh, ayan. Diyan siya ilalagay, guys. Naawa din ako, pero wala akong magagawa kasi ano, hindi naman pwedeng hindi puputulan yung ano niyan, yung kuko kasi sa sobrang haba. Kaya dito na lang ako. Buti na lang walang tao, nagkataon. Kaya pwede akong senyorita. <laughs> Nagwantis pa ako. Oo. Buti na lang walang tao. Paano lang pag may tao? Hindi talaga ako. Ngayon, parang ano natin ah, parang araw ko to. Kasi ako lang mag-isa. <laughs> Kami lang ko sa madalas kasi dito maraming ano, marami talagang tao. Pero nagkataon ngayon, siguro sinadya din, charot. <laughs> I wanna love, love na akong bebe. Daijoubu dai, bebe. Mou haira nai kara naka ne. Mama ero kara daijoubu dai. Shinpai shinai de ne. Ne, kowai shinai de, kowai. Kowai. Tapos na kami ngayon, guys. Ayan, hindi ko pa binaba kasi sabi ng doktor, ano, kagugupit lang kasi baka masasaktan daw yung, masakit pa daw yung kanyang paa at saka kamay. Kaya kakargahin ko muna to papasok ng sasakyan. Tapos sabi ng doktor, guys, iingatan daw namin to kasi tumaba daw ng 1.5 kilo. Oo, tumaba daw ng 1.5 kilo.
Tapos na kami, guys. Ayan. May nakakuha na ako ng gamot. At may libre pang toilet tissue. Oy, kinakabahan to. Talagang kinakabahan na. <laughs> Kinakabahan ang aking baby. Tingnan mo naman yan. May atopi pala ito. <laughs> Pero wala akong magagawa. Mahal pa to sa maintenance ng tao, guys. Pero wala akong magagawa kasi parang baby na kasi to. Ah, hindi talaga parang baby. Baby ko na talaga to. Kaya uwi na kami, guys. Ang baby boy. Ganyan ba, ganyan kasi yung kanta ko. Ang baby boy ni mama, na love love ni mama Chang. Ang baby boy ni mama, na love love ni mama Chang. Ang baby boy ni mama. <coughs> Naubo tuloy ako. Tumaba ng 1.5 kilo. Parang ako. Oo, hiyang talaga kami sa pagkain. <laughs> Sana all. <laughs> Thank you, guys. Uwi na kami. Thank you for watching. Bye. I love you all. Halika na, bebe. Sandali lang, bebe. Diyos ko, ang hirap. Huwag ka muna, huwag muna, ano, kasi ano, delicates. Tama, oy, dali. Dako, dako, sa gero. Ay, nako. Ang hirap talaga na may anak. Ay, nako. <laughs> Ah! Nalaglag pa yung susi. Ah! <laughs> Aray ko, aray ko. Ang hirap talaga, guys, na may anak. Sana all. Thank you for watching. Bye. Please like and share and subscribe. Ah, aray ko, ang hirap talaga na may dalawang anak. Anak pa talaga o apo? <laughs> Anak na lang muna, wag naman apo. Grabe naman talaga, apo talaga. <laughs> Bye. Thank you for watching. I love you all.
DVD。